Pag-iyak dahil sa ex, nakakapayat ayon sa eksperto. Luhaan, sugatan at hindi na ba mapakinabangan ang iyong puso? Yung tipong binigay mo na ang lahat, pero kulang pa rin at naghahanap pa rin siya ng iba. Kaya ikaw ay naiwang mag-isa? Ilang araw ka na bang umiyak dahil sa ex mong iniwan ka sa ere? Alam mo bang ayon sa stress expert na si Doctor Pete Sulak, ang emotionally charged crying session ay nakatutulong para mabawasan ka ng kaunting kilo sa katawan? Paliwanag ni Doctor Sulak, ang stress tears ay mayroong hormones tulad ng prolactin na siyang inilalabas ang ating katawan kapag sobra na itong stressed. Ito ay nakakatulong sa pagbaba ng cortisol levels ng ating katawan. At kapag mababa ito, bumababa rin ang posibilidad na mas kumapit ang ating mga belly fat. Dagdag pa ng mga eksperto, ang pag-iyak ay isang magandang emotional and psychological release mula sa pagiging stressed o pagkakaroon ng intense emotion. Kaya kung iniwan ka ng iyong pinakamamahal at feeling mo ay end of the world na, iiyak mo na lang yan. Mababawasan na ang stress mo sa buhay, mababawasan pa ang taba mo sa katawan. Tandaan, kapag may umalis, may darating na better para sa'yo.